Paano ang tamang paghahanda kung may paparating na bagyo? Ang tamang paghahanda sa paparating na bagyo ay mahalaga upang matiyak ang kaligtasan ng pamilya at ari-arian. Narito ang mga hakbang na maaari mong gawin. Isa, maging alerto at alamin ang balita. Sundan ang mga balita at mga update mula sa PAGASA o lokal na pamahalaan tungkol sa lagay ng panahon. Alamin ang signal warning level at kung gaano kalakas ang paparating na bagyo. Dalawa, ihanda ang emergency kit. Siguraduhin mayroon kang sapat na tubig, pagkain, at mga pangunahing pangangailangan para sa 3 tandang bawas 7 araw. Maghanda ng flashlight, baterya, radyo, power bank, at mga gamot. Magdala ng whistle, first aid kit, at mga personal na dokumento sa isang waterproof bag. Tatlo, siguraduhin matibay ang bahay. Inspeksyonin ang bubong, bintana, at pader ng bahay upang tiyakin na matibay at ligtas ito mula sa malakas na hangin at ulan. Ilipat ang mga gamit na maaaring liparin ng hangin sa loob ng bahay. Kung may mga puno o sanga na maaaring magdulot ng pinsala, putulin ang mga ito. Apat, alamin ang evacuation plan. Alamin ang mga pinakamalapit na evacuation center at mga ruta patungo rito. Makipag-coordinate sa mga lokal na opisyal para malaman kung kailan kailangang lumikas. Planuhin ang paglikas kasama ang pamilya, lalo na kung kayo ay nasa flood-prone o landslide-prone area. 5. Ihanda ang sasakyan at transportasyon. Siguraduhin may gasolina ang sasakyan kung sakaling kailangang lumikas. Magplano ng alternatibong ruta sakaling sarado ang mga pangunahing kalsada.